Ano nga palang binabalak mo? Gusto ko sana maghanap ng trabaho eh. Anong klaseng trabaho bang hinahanap mo, pre? Kahit ano. Kahit ano? <laughs> Basta mga klase natin eh, walang problema dyan. Basta hindi ka mamimili. At saka ang kailangan, tibay ng loob. Insan, bolob niyan. Nakita ko kanina eh. Lahing pangan, dugong aso. Di ba? Ah, ganun ba? Eh, di walang problema. Nag-ugaan lahat yata mga ngipin ko dun eh. Ang bigat pala ng problema mo ikaw, eh, Koy. Pero sa lugar dito sa Pilipinas mo hanapin ang chewing mo? Abay, para kang naghahanap ng aspilis sa gabundok na dayami. Bahala na. Basta hindi ako titigil hanggang hindi ko siya nakikita. Siya nga pala, Berting, Alan. Bakit gusto ko ibugbog mga lalaki kanina? Eh, Kwan, kasi napagbintang nga kaming osdo. Ano osdo? Osdo! Ganun, no? Oo. Oh. Anong ganun? Ayaw pasing sabihin, eh. Mandurukot, nahihiya ka pa, eh. Umandar kasi ang katina kamay mo, eh. Kaya pati ako, nadadamay. Teka, Berting! Hindi ko yata gusto yung tono ng salita mo, ah. Para bang kinakahiya mo ako? Talaga! Kung nadamay ka, eh di ba nadamay din naman ako sa atraso mo sa kiyapo? Tama na, tama na. Kita eh, lagi naman na. Magkakapikunan na naman kayo eh. Ikaw, Ikoy. Eh. Ano nga palang binabalak mo? Gusto ko sana maghanap ng trabaho eh. Anong klaseng trabaho bang hinahanap mo, pre? Kahit ano. Kahit ano? <laughs> Basta mga klase natin eh, walang problema dyan. Basta hindi ka mamimili. At saka ang kailangan, tibay ng loob. Insan, bulob niyan. Nakita ko kanina eh. Layan ka pang pangan, dugong aso. Di ba? Ah, ganun ba? Eh, di walang problema. Ano trabaho ba papasukan natin, Nardo? Come Bukan tu. Bukan. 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 Uy. Alan! Alan! O oh, iho, nasaktan ba yan? Grabe tama na kasama namin. Kailangan dali sa ospital. Isakay nyo, isakay nyo, dali! Isakay nyo! Isakay nyo! Arig! Ah, ko, mamabilisan niyo pa, mamabilisan niyo pa, mama! Huwag na kayo magreklamo, ha? Sasagutin ko lahat ng... ...gaso sa ospital. Ikaw mo ospital kung gagawa ka ng skandalo. Ha? Huh? Contact to! Akin na yata si Grace. Uy! Hayop ang dating natin eh, kuya. Ayos ah, bagay! <laughs> bagay na bagay, kuya. Teka, teka. Parang kinala ko yung style na yan ah. Ah, kaya pala hindi tayo pinapansin ito kagabi tutok na tutok sa pananood ng beta. Ginagaya mo si Dillinger, no? Dillinger? Oh, Dillinger na kong Dillinger! Okay! Idol ko si Dillinger. Pilip ako sa kanya. Eh di, gawin mong Dillinger ang pangalan mo. Palta mo na yung pangalan mong Pasipiko. Ikoy, Koy, ang bantot. Gawin mo na lang Dillinger. Bahala kayo. Sinardo, nandiyan na. Bumili lang ng Yossi. Okay, Koy. O, pare. Excuse me! Hindi na iko yung pangalan niya, no? Dillinger na yan, no? <laughs> ah, ganun ba? O, nakakuha ka? Ito. Muntik pa nga magkulang yung dalakong pera eh. Ganun talaga yun. Kasama sa negosyo yun. O, Alan. Beting. Mga bala nito nasan? Ayan, sabag. Siya nga pala. May binibigay na trabaho sa atin. Malaki bayad. 20,000. 20,000? Sama ko dyan, tol. Ano bang klaseng trabaho yan? May pinatutumba sa atin. Tumba? <laughs> Pasa jantol. dyan, tol. Mahina, dibdib ko dyan. Ano pinatitimbog sa atin? Ano klaseng tao yan?